Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe o follow, click mo na yan. Dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Eto na nga mga idol, tuluyan ng pinatunayang buhay na alamat pa rin si Canelo Alvarez. Matapos niyang talunin ang wala pang talong si William Scull sa pamamagitan ng unanimous decision. Ganap ang laban noong May 3, 2025 sa Riyadh, sa ilalim ng napakagrandeng boxing event. Mula pa sa unang round, kontrolado na ni Canelo ang pacing ng laban. Ginamitan niya ng matalinong footwork, solid na depensa, at malalakas na counter-punches ang batang challenger na si Scull. Kahit may ilang sandali na naging agresibo si Scull, hindi siya makalusot sa balwarte ni Canelo. Sa round 5, kapansin-pansin ang bilis at timing ni Canelo. Bumibitaw siya ng mga solid body shots na tila nagpapabagal kay Scull habang tumatagal ang laban. Pero hindi rin basta-basta si Scull, may puso at tibay itong pinakita, nakatayo hanggang dulo. Pagdating sa scorecards, malinaw ang panalo ni Canelo. 115 hanggang 113, 116 hanggang 112, at isang malupit na 119 hanggang 109 mula sa isa sa mga hurado. Bagamat hindi ito knockout victory, dominante ang performance ni Canelo. At malinaw na siya pa rin ang hari sa super middleweight division. Ang tanong ngayon ng marami, sino na ang susunod para kay Canelo? May mga umuugong na pangalan tulad nina David Benavidez at Artur Beterbiev. Pero hanggang walang opisyal, mananatiling bantay sarado ang kanyang mga titulo. Mga kabuksing, anong masasabi nyo sa laban? Impressed ba kayo sa pinakitang disiplina ni Canelo, o tingin nyo may dapat siyang patunayan pa? Comment nyo lang sa baba at syempre, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang Double K TV. Dahil dito, hindi ka maiiwan sa laban.